Keto Diet Philippines. Bagong trend ng pagpapapayat sa Pilipinas. Ang keto diet ay naging isa sa pinakasikat na mga pagpipilian para sa pagpapapayat at pangangalaga sa kalusugan sa Pilipinas. Nagiging mas popular ito sa mga huling taon dahil sa mga benepisyong hatid nito sa katawan. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang keto diet at ang iba't ibang aspeto nito. Sama-sama nating alamin kung paano ito gumagana at kung paano ito nagiging trend sa Pilipinas. Ano ang keto diet? Ang keto diet o ketogenic diet ay isang pagkaing plano na mas mataas sa taba at mababa sa carbohydrates. Layunin nitong ilipat ang katawan mula sa paggamit ng carbohydrates bilang pangunahing pinagmumulan ng enerhiya patungo sa paggamit ng ketones, isang uri ng kemikal na nagmumula sa taba. Kapag ang katawan ay nasa ketosis na, ito ay mas epektibong pumupukaw ng enerhiya mula sa taba at nagiging mahusay sa pagbabasag ng mga ito. Paano gumagana ang keto diet? Ang pag-andar ng keto diet ay batay sa pagbabago ng pagkain ng isang tao. Kailangan nilang kontrolin ang kanilang paggamit ng carbohydrates, protina at taba. Sa karamihan ng mga pagkain, ang carbohydrates ang pangunahing pinagkukunan ng enerhiya. Kapag ang mga ito ay limitado sa keto diet, ang katawan ay nauubusan ng carbohydrates at nagsisimula itong maghanap ng alternatibong enerhiya. Sa halip na gamitin ang mga carbohydrates, sinisimulan ng katawan ang proseso ng pagbabasag ng taba para sa enerhiya na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng ketones. Mga benepisyo ng keto diet sa kalusugan. Una, pagbaba ng timbang. Isa sa pangunahing layunin ng keto diet ay ang pagbawas ng timbang dahil ang katawan ay nagiging epektibong naghahanap ng enerhiya mula sa taba, nagiging mas madali para sa tao na mawalan ng timbang. Pangalawa, pagiging aktibo ng utak. Ang keto diet ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa utak. Ang mga ketones ay maaaring maging isang mahusay na mapagkukunan ng enerhiya para sa utak at maaaring magkaroon ng neuroprotective na epekto. Pangatlo, kontrol sa blood sugar. Sa pagbabawas ng paggamit ng carbohydrates, maaaring makatulong ang keto diet sa pagkontrol ng blood sugar levels, lalo na para sa mga taong may diabetes. Pang-apat, pinalawak na pakiramdam ng busog. Sa keto diet, mas mahaba ang pakiramdam ng kasiyahan at busog matapos kumain dahil sa mataas na taba at protina na pagkain.
Mga panganib at babala. Una, keto flu. Sa panahon ng paglipat sa keto diet, maaaring makaranas ang ilang tao ng mga sintomas ng keto flu, tulad ng pagkahilo, pagsusuka, at pagkapagod. Pangalawa, kakulangan sa nutrisyon. Ang pagiging limitado ng ilang pagkain sa keto diet ay maaaring magdulot ng posibleng kakulangan sa ilang mahalagang nutrisyon. Pangatlo, mas mataas na fat intake. Kahit na kinakailangan ng mataas na taba sa keto diet, maaari pa rin itong magdulot ng mga problema sa mga taong may mga kondisyon sa puso. Paano magsimula sa keto diet? Una, konsultahin ng doktor. Bago simulan ang keto diet, mahalaga na kumonsulta sa doktor o isang lisensyadong dietitian upang masiguro na ang katawan ay handa para sa pagbabago ng pagkain. Pangalawa, planuhin ang pagkain. Kailangan ng maayos na pagpaplano ng pagkain sa keto diet. Dapat alamin kung aling mga pagkain ang maaaring kainin at aling mga pagkain ang dapat iwasan. Pangatlo, maging disiplinado. Ang keto diet ay nangangailangan ng disiplina at determinasyon. Mahalaga na sundin ang tamang ratio ng taba, protina at carbohydrates. Ang keto diet sa Pilipinas. Sa Pilipinas, unti-unting lumalaganap ang kaalaman tungkol sa keto diet. Maraming mga lokal na personalidad, celebrities at health enthusiasts ang nagbahagi ng kanilang mga karanasan sa pagpapapayat at pagpapanatili ng kalusugan sa pamamagitan ng keto diet. Mahalagang tandaan na ang bawat katawan ay iba't iba. Bago subukan ang keto diet o anumang uri ng pagbabago sa pagkain, mas mainam na kumonsulta sa eksperto at magkaroon ng wastong impormasyon. Ang keto diet ay isa sa mga bagong trend sa Pilipinas para sa pagpapapayat at pangangalaga sa kalusugan. Ngunit hindi dapat ito gawing alternatibong lunas para sa malusog na pamumuhay. Ang tamang nutrisyon, regular na ehersisyo, sapat na pagtulog at positibong pag-iisip ay mahalaga upang maging mas malusog at mas masigla.